According to my source, uh, sa kampo ni Kathryn, oo, nanliligaw na nga itong si Alden kay Kathryn.
Ah? Ah? Ah!
Diba?
Sa recent episode ng Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz kasama sina Mama Loy at Tita Jegs, ibinunyag niya na ayon sa kanyang source, sinimulan na ni Alden ang panliligaw kay Kathryn Bernardo. According to my source, sa kampo ni Kathryn, nanliligaw na nga itong si Alden kay Kathryn, ani Ogie. Dagdag pa ng talent manager vlogger, makikita ito sa kanilang body language. Nang maalala ni Mama Loy ang statement ni Alden na what you see is what you get, sinabi ni Ogie, "That's what we got from a source." Ibinunyag din ni Ogie, base sa kanyang source, na gusto talaga ng pamilya ni Kathryn si Alden. Pagkatapos, ibinahagi niya ang magagandang katangian na taglay ng kapuso actor na gusto ng pamilya ni Kathryn tulad ng pagiging responsable at financially stable. At naaaliw ang family ni Kathryn kay Alden, ibinahagi ni Ogie, idinagdag na ito ay dahil ang mga katangian na gusto nila sa isang lalaki ay makikita kay Alden. Kinumpirma rin ni Ogie na base sa kanyang source, nililigawan din ni Jericho Rosales si Kathryn Bernardo pero mas gusto ng pamilya ng aktres si Alden Richards. Kung botohan at botohan daw sa pamilya ni Kathryn ay mas boto sila kay Alden. Kung pagkukumparahin, si Alden ay binata pa habang si Jericho naman ay may anak na at kakaanal lamang ng kasal sa dating asawang si Kim Jones, kaya hindi katakataka kung mas papaboran ito ng pamilya ni Kathryn. Gustong-gusto rin ni Mommy Min si Alden dahil isa itong negosyante at financially stable at responsable, kaya daw natutuwa at naaaliw kay Alden yung pamilya ni Kathryn, kwento pa ni Ogie. Nang tanungin ni Mama Loy kung bakit wala si Jericho sa housewarming party ni Kathryn, sinabi ni Ogie, "That answers the question."